So guys, a little update. Ngayon dapat yung upload namin ng Zombie Brief kasi kung may problema pa kami. Inaayos pa lang yon, pero just in case na upload na, punta kayo sa Brusko Brothers na channel. Doon nyo panoorin po yung Zombie Brief Halloween na ginawa namin. Especially for you guys. What's up mga bro? Good morning. Birthday ngayon ni Mia, November one. So ngayon pa lang kami alis kasi bumabagyo. Dapat pumunta muna kami sa Naic. Birthday din ng kapatid ko. Pero di kami nakapunta kasi ang lakas ng ulan. Ngayon pa lang kami alis, mag-aalas tres na. Traffic sa lahat ng madadaan namin sementeryo. So naisip namin na i-celebrate muna namin yung birthday ni Mia. Wala akong gift, to be honest. Wala akong gift kay Mia ngayon. Di ako nakaalis para maghanap ng ibibigay sa kanyang regalo.
Guys, after...
Say happy birthday, Mommy!
Happy birthday, Mommy!
Mas balanse.
Kasi naisip natin dito.
Baby.
Meron din natin
Wow!
Wow! Busy yung mata niya, love. Tinuko na na nakikita.
<laughs>
Ito isa ko
Napakasarap ng pagkain ko ngayon, guys. Ito. Wow. Wow. Mam. Ano ang gusto mo ngayong birthday mo, Lablab?
What are you doing? Ha?
Ano gusto mo ngayong birthday mo?
Wala. Ganito lang. Quality time.
Quality time lang. Hmm. Oh.
Fujiko, ha? Oh, go. Ay, tinatapon kasi ng baby.
Tinapon niya yung syrup.
Ah, another zero. Ah, Thank you.
Yeah, sorry. Yeah, napagalitan.
Kumain kanina, okay, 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 hungry.
Happy birthday, love.
Thank you.
Sorry, wala akong gift.
Okay lang.
Sure ka? Wala rin cake.
Okay lang.
Sure ka?
Bakit?
Wala, baka mamaya nagtatampo ka na eh.
Ba't natatampo? Hindi naman, hindi nga ako nag-ano yun eh.
May baby na rin kasi tayo, kaya parang doon na lang nabubuhos lahat. Sa birthday ko din, hindi, simple lang, hindi yung celebrate.
Na-advance kasi, no?
Hmm, na-advance. Dapat kasi pagpunta namin ng Amerika, ngayon talaga dapat yon sa birthday ni Mia tsaka birthday ko. Na-advance na lahat. Kaya so parang, na,
Tsaka parang ngayon lang kami na nakapagpahinga.
mm,
Napagod kami kakagala. <laughs>
hmm, kaya parang chill na lang sa mga <laughs> birthday namin. Kasi parang na-celebrate na namin ng early eh. Yung lahat ng mga ginawa namin sa Amerika, yung dapat gagawin namin sa birthday namin nitong December, ah, November. Happy birthday.
Pag kaya ka.
Happy birthday. <laughs>
Sa gitna. Okay, one, two, smile!
Napikit siya sa araw talaga. Go, baby. Go, baby.
Daming tao.
Eh, ano siya sa lasa? Ano ba lasa?
Sarap. Matcha. Hindi kasi matamis.
Ah, for Cebu. Nako, nag-aantok na ang baby. Okay, fine. We're gonna go home na. Alright, let's go home, baby.
Kailangan mag-lock siya. Oo nga, pag may stroller na eh.
Ano?
Di ba pag...
Yan. So guys, ngayon pumunta kami sa sementeryo para bisitahin syempre yung lolo at lolo ko.
So guys, dito na kami sa puntod ng lola at lolo ko. Ayan, gabi na kami nakapunta kasi ang traffic talaga, ang dami. Love. Gosh, nakakatakot dito.
Parang ano dyan, no?
Tara, libutin yung cemetery. Joke lang. Hello, lola, lolo. Tinutupad ko po yung mga pangarap ko tulad ng sinabi nyo. At masaya naman po ako ngayon. Nagkaroon na ako ng baby. Tsaka, ano po yun? Dagdagan? O sige, dagdagan po. Ay, hindi ba? <laughs> Hello, lola, lolo. Hindi ako makakapasok kasi wala sa akin yung susi. Paolo, nagawa na namin ng Sombrip ulit. Sombrip, nagawa kami. Ah, yun nga pala guys, nagawa kami ng Sombrip ulit. Nasa Brusko Channel na siya ngayon.
Sumali.
Ano yung costume nyo?
Ay, di kayo sumali.
Ah, eto na.
Ay. Ah, Espasol?
Hindi, Jelay na.
Ay, Jelay na.
Sabi pa naman namin, ano kaya costume kaya Jelly?
Ano costume nyo?
Kasi
Hindi kami
Bata.
lagi kayo
sumali.
Ang bata.
Oh, oh.
nasa Amerika, di ba?
Oo, hindi na kami sumali.
Akala ko sumali kayo.
Nakatitig lang sabi niya. Ikikiss ka daw niya, sabi niya.
Kanya-kanya costume.
Sabi mo, happy birthday.
Kanya-kanya costume na.
Ah, wala na yung mga tiyanak ah.
Birthday natin, Mia.
Pero may trick or treat di ba dito, Mang, no?
Ay, sa lahat pala. Diba?
Oo daw.
May candy ka na sa amin eh. What are you watching, baby? You're watching Daddy's Vlogs. Wow. Sa totoo lang guys, pinapanood ni fujiko yung mga vlog ko eh, nasa Amerika kami. Oo, bakit? Pero paborito niya. Tama talaga hindi mo siya mapipigilan pag yun ang pinapanood niya. Yung mga vlog ko. Kaya nag-enjoy talaga akong edit yung mga vlog ko dati. Kasi, <laughs> eto nanonood eh, no? So kasi nakakapagod din tong birthday ni Mia. Kahit wala kami masyadong ginawa. Unlike before. Kasi syempre pag birthday namin may mga in- invited kami mga friends. Meron kami mga nalabas kami. Kumakain kami sa labas kasama yung mga friends. Ganon namin sineselebrate yung birthday namin. Okay. I mean, birthday niya pala. Pati ako, dati. Pero ngayon, very intimate lang. Just, yun, family lang namin. And still nakakapagod kasi laging November one nga ang birthday ni Mia. Hindi lang naman yun ang ginagawa namin. Ah, napunta pa kami sa, yun nga, sa sementeryo. Nag-uulan pa. Magkokotse dapat kami kasi sobrang traffic kasi nga ang daming sementeryo madadaanan bago pa yung sa amin. So baka lalong mag-consume siya ng maraming time. So nagmotor na lang kami pero sadly di pa rin namin nabutan kasi traffic nga. Tapos nag-uulan pa. Gabi na kami nakapunta doon. Wala na yung bros din, yung family din namin. Sarado na yung mga panchong. Pero yeah, still memories. Sana na-enjoy nyo. Sobrang busy ko lang din guys kasi nag-upload na kami ng Zombrief. Panoorin nyo po guys. Uh, binabalik ko lang yung dating humor ng Brusko Brothers. Yun.